Malengke na naman kami sa Bata ah.
Hindi na naman sa bata.
Oh, yan oh.
Pakita pinili natin.
Yan, yan. Oh. Grabe, ang dami nila pinamili oh. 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 Wala, tambak ah.
Bahala na sila dyan.
Grabe naman grocery nyo, mga nagsahod oh. Oh, yan.
Umupo yung sasakyan ah.
Takbo mo na. Upo yung ating sasakyan.
Oh, dami. Parang pang isang taon na to.
Ito, dami. Oo. Ito kami.
Oh, nasaan na yung susi? Wala pa yung susi namin. No, no.
Wala sila dyan.
Ay, nako! Ay.
Sakto na yung pandesal na yan, hindi na kidagdag.
Yan na, dami yan. Oh, kung sinong gusto magkain.
Dami yan,
Yan.
Ano dito?
Bata tayo, bata.
Malaglag. Ano yan? Ano yan?
Yan, lalaglag dyan, ganyan. Ah, gusto lang kumuha kasi dyan ng pandesal. Oh, may pandesal pa tayo. Kung sino magpandesal, alam, bakit makita kang bawal mo nang kumain ngayon.
Ay, sasakyan, di bawal.
Ha?
Oo.
Bawal, ano yan? Bawal tayo kumain.
yung kwarta, yung garahe.
Tingnan niya dyan sa likod. Si kabayan yata yan. Yan.
RGP. Buti na lang, di na tayo nagpapadala doon.
Oo. <clears throat> Nakita kami. Padala ko di.
Malakas kasi kumita yung mga yan eh.
Pwede tayo dumiretso, di ba?
Oo, diretso. Dire-diretso lang yun sa stoplight.
Tapos hahaluan pa ng sugalan eh.
Oo.
Hindi na kayo pumunta ng Villaggio ah.
Jafali Service Center. Yan. Jafali Service Center nila. Oh, mga kaibigang mga nasa Pinas na, ito yung ano, ito yung inyong nami-miss na lugar sa Saudi. Yan.
Jupal eh.
Yan, di ba? Oh, kita nyo yan. Si Jojo, sigurado, makikita na naman Jojo ito. Stop and go.
Di ba tayo diretso?
Wag, <laughs> bahala ka. Nakapula yan eh. <laughs> Tayo na ano yan eh.
Pag
Yan o, diretso.
Oh, kita mo.
Oo.
Oo.
nakislapan, sabi eh.
Nakakagili. Ang laki ng gili na yan. No?
Oko Banks.
Okavango. Okavango. Gili Okavango. Ganda, no? Gili Okavango. V6 siguro makina niyan.
Ano
May V6 engine.
3 cylinder lang.
Bata eh.
B-type pa kamo.
<laughs> Ang laki. V-type pa, 3 cylinder. Paano na? Ah, lintik sa arang.
Yung isang piston nasa gitna.
Oh, lintik marangkada si Okavango ah. Si Gili.
Parang pagpang makina niyan, Porsche.
Oo.
Nasa side ang pan, piston.
Kalimitan naman yan, mga front wheel drive na eh.
Ayaw ng B-type. Gusto, boxer pa. 3 cylinder.
Oo.
Sa gilid, tagilid.
Oh, gumana na rin ang stoplight dito, ano? Pinagana na rin. Ah, oo. Dati kasi Ariko.
Oh. Sige.
Grabe yung lubak na yun ah.
Tama ah.
Ito yung ano, TESDA ng Saudi Arabia. Yan. In ano nila.
Manang nasubukan nag-test na dito.
Pakita mo na sa taas. Dome.
Huwag camera yan, baka tayo madali.
Hindi, dome. Yung parang, ano,
Ah, dome. Ah, yung dome, yung ano nila. Oo. Yan yung kanilang ano, kumbaga technical school nila.
<clears throat> Buti pa si Chip eh.
nakapag-test.
Mm.
Nakapag-test.
Eh, dyan ako nag-post.
Kaya nga.
Laki ito yung pinaka ano, ay, Riyadh Polytechnic. Oh, yan ang Riyadh
Pero hindi dito sa harap, doon pa sa likod.
Tsaka si Bro.
Polytechnic School nila. Mm.
Buti pa sila.
Nag-test din si bro.
Oo. Tapos nag-chamcha kay Kwan.
Mm.
Pasado.
Pasado si
Oo, eh siyempre.
Bakit sila nag-exam?
<laughs> kami, hindi kami nag-exam.
Kami hindi.
<laughs> Hindi na kami inabot ng exam. <laughs> Nahintay namin ni Jungkoy kami mag-exam eh, wala eh.
Ha?
Pati kaya ako, wala.
Oo. Sabi namin, ba't di kami na-exam? Eh, schedule na kami.
Eh sabi yung mga wala rin yata.
Si Edgar, si Mar Edgar. Wala din.
Wala.
Wala, hindi yata naka-exam si Edgar.
Hindi, dito pa yun dapat nag-exam na yon.
Oo, andito pa siya noon eh.
<clears throat> Kasi doon sa amin eh, nauna si ano eh.
Hindi, ang kumpanya na magpapadala sa'yo kung anong araw ko ipapadala pa exam eh, di ba?
Oo.
Sila nag-schedule eh.
Eh wala na nga, binayaran na lang.
Oo, at pagkatapos nung ano, biglang wala na.
Naantay ko yung sa akin eh, wala eh.
Hindi na tayo pinag-exam.
Oh, yung matitigas ang ulo, wag na mag-exam sabi.
Buhat nung maano kay Salim, wala na.
Ah, bago kay Salim, nagbabaksak si Salim. <laughs> Tatlong beses nag-take. Iyak ang puta.
Hindi natapos pa si Salim doon eh.
Pambihira na.
Tapos nag-exam yung dalawa eh.
Mm.
Magkasunod.
Eh si Salim, ano na lang, binayaran na lang sa kanya.
Hindi, pinalitan ng ano.
Pinalitan ng
Oo, Amil.
Kategory sa ikama niya.
Oh, dapat yung mga yung bawas sana sahod yung mga yung
Amil.
Amil yan.
si Amil.
Kadali ng exam nila eh.
Kahit si ano yata, si Said.
Hindi nila.
Oh, si Saed, yung nilagay ni Mr.
Alam ko, si Said.
Paul.
Mm.
Amil din, di ba?
Oo.
Dapat yung mga ganun sana, binawasan ng sweldo ng mga yun.
Di man lang tayo pinag-exam. Di man lang tayo binigyan ng chance.
Eh, sa atin eh,
Oh, eh bakit yung isa, amil din eh, laki ng sweldo.
kaya nga eh,
Bisur pa. Oh. Yung umuwi na ng Pilipinas.
Mustamil yun. Mustamil.
<laughs>
Kaya nga tinanggal na kasi malaki daw ang kurakot niya.
nahiya sa balat siguro.
Mustamil.
Eh, syempre, ikaw ba naman nandun na mamahal tapos makita yung pan mo eh.
<clears throat> Pakuya-kuya-kuy lang.
Oo.
Oh, camera.
Wala na, ginagawa kasi intersection na ito eh.
Wala na eh. Wala na yung camera ni Jun.
Oo.
Na-demolish na. Wala na raw yung kumikita.
Asan kaya si ano?
Mustamil.
Mga luag ng kalye pag Biyernes.
Tapos Ramadan pa kamo.
Ramadan. Ayan. Tingin naman yung kayo sa ibang ano. Ayan.
Sabi ko kanina, may katabi akong ano eh.
Ministry of Industry and Mineral Resources.
May manok, may baka, kako, may isda. Ano na lang kulang?
Magluluto.
<laughs> Pagluluto.
Tu, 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 tu.
Eh, sayang isda maliliit eh. Buti pa kinuha ko kanina yung ano, isdang tawilis.
Yung pinipili nila kaninang maliliit.
No.
Pangat ano.
Oo. Hindi raw alam ni Tata Paul eh.
Tawilis pala yun.
Mhm.
Tawilis yun eh, yung hindi lang siya yung flat na tawilis.
Ano siya, bilog.
Hindi ba? Lalaki. Tama ba?
Yung tawilis sa Taal
Hindi, ganun din. Meron din ganun na tawilis.
flat yun eh.
Meron din ganun na tawilis. Yung malapad at saka yung, yun yung bilog yata.
Bilog. Oh, bilog yung pinipili nila kanina nakikita.
Sarap yun, ano?
Sarap maglakbay sa Riyadh. Yan mga kaibigan ng ano,
Iluto mo sa kamyas.
Oo.
Tama sana eh.
ang development dito sa Riyadh yan. Housing development nila yan.
Oh, sumulya.
Ayan, mga housing projects dito sa Riyadh.
Civic yun na luma eh.
Ganda.
Yung kaibigan ni Muti, pinatignan sa akin ah. Tapos,
Yun, oh, isang kulay nung housing project na yun, kulay puti tsaka ano, ganda no. Grabe yung kulay, oh. Ang laki, ang laki na ng, ang lalaki na natapos dito sa lugar na ito, ano.
parang simenteryo eh. <laughs>
Bagay, magkatatlong taon na yan eh. Yung housing project na yan eh. Laki.
Ito yung perspective niya.
Grabe yung ginagawa. No, banda ron tapos na. Ito, banda rito na lang din. Oh, laki. Tapos tong kabila, yan oh, medyo malapit-lapit na rin, ano.
Doon lang sa pinambakod ka mo, makakagawa ka na ng bahay.
Dito puro bakan.
Oo nga eh.
Oh, yung plyboard lang eh.
Ay, mga plywood dyan, ano. Oh, plyboard nila, oh. Ayan, oh.
Bahay na talaga eh.
Nako, kumislap camera daw sa passenger.
Grabe yung ano.
Gutom na ako. Hindi tayo kumain sa ano.
Bawal nga kumain eh. Na Ramadan eh.
Namimiss ko yung pansit ng ano.
Oo nga eh. Eh, wala tayong magagawa.
Pansit loblob.
Medyo jeta-jeta muna. At bawal eh. 55 clearance. 5.5 meters clearance.
55.
Maximum 90 kilometer.
Nakakatakot ko kalsada na to. 90 dito. Pag ganun mo, 80.
Oh.
<laughs> O, pag ganun mo, 80 na.
Oh, dito 90. Pag doon 80.
Sabay kislap. Tapos.
Hindi naka-automatic ang mga ano street lighting oh. Kailaw ano.
Yung mga tauhan kong Banggali, hindi na naman pinatay yung ilaw eh.
Kailaw mga street light, oh. Ay, ito sensor yan, di ba?
Hmm.
Mga sensor, sa speed sensor siguro yan. Oh.
Alin?
Ayan, sa taas na yan, oh.
Hindi.
Ano yan?
Solar.
Ilaw. Tumagilid lang. Ah, oo, tumagilid na ano ng hangin. Oh, yun. Paano doon, oh. Punta.
Tignan mo tartato.
Tapasok yan. Oh, ito mo. Papasok yan eh. Wala na. Pasok na ang tag-init ngayon. Medyo mainit-init na sikat ng araw. Maaga pa lang. Eh, alas 10 na ba?
Wala pa.
Eh, wala pa.
Benching ko.
9, 9, 10.
Ayan, mga naglalaro sila ng cricket, oh. Ayan, mga Pakistan, mga Bangladesh. Kainitan, kainitan na.
You know, pagbaba mo, 80.
May camera doon.
<laughs>
Ay, nakalagay na. May warning ng sign ng camera.
Ah. Ano, nasa taas. Kinakamerahan ka na. Bawal ang cellphone.
Seatbelt yan, cellphone.
Sa driver, ano?
Ah.
Oh.
Dapat isa passenger na lang daw.
Patay tayo dyan.
Yeah, sa driver.
Eh, hindi. Nanonood ako halimbawa sa cellphone.
Sa driver.
Nanonood ako.
Camera nandito yata eh. Tinanggal na dito.
Parang wala, ano. Eh, nakalagay man, 80 km, may camera.
Inilipat.
Nilipat yan siguro.
O, dito atirik eh. Sonata. Kaya yan! Tirik yan.
Yung talahib, oh. Yan pala namumulaklak na yun. Nagpapalipad na talahib yan, oh. Kaya, may mga bulaklak na yun ng talahib.
Yan.
Kano lilipad. Ay, mga bike, oh.
Pinapark lang yun.
Pinaparkila siguro, ano.
Oo.
Sa Saudi, paglabas sa trabaho, pag uwi mo hapon, wala kang makitang tao sa kalsada. <laughs> Kalungkot-lungkot. Gaya sa Pinas, paglabas mo pala sa kalye, puno na yung kalye ng tao. Dito, madalang. Oh, yan. Makikita mo mga sasakyan nakaparada. Ayan.
Naglalakad kaunti, panay lalaki, kasi panay barako narito eh.
Tara, pasok tayo dito sa munting beer house dito.
<laughs> Ano yan? Sisa house yan. Sisa house yan. Parang kaharian yan. Yan. Yan ang libangan dito niya. Ninigarilyo ka dyan sa loob. So, ganyan lang ang buhay dito, mga kababayan. Tahimik. Kampante ka. Yan. Lalakad ka dito. Dalang ang tao. Life in Saudi Arabia. Yan. O, di ba? Ganyan kasarap ang buhay dito sa Saudi. Napakatahimik. Walang gulo. Di ba sa kalye? Yan. Hiace, Toyota Hiace. So, ito yung street pauwi sa bahay. Yan. Hello, Sadiq! Mabuti, mabuti! Good!
Kumusta ka?
Sa daan, may market. Yan. Tuturut, turut. Tuturut, turut. Tuturut, turut. Discount, discount, talong, talong, gulay. Uy. Ang na yan ah.